So human na mga boss sa kapunuan. Salamat kaayo sa inyong paglantaw mga boss ug paki-follow na lang pod. Salamat sa inyong walang sawang suporta.
Dana ra, dana.
Mga dos por dos o dos singko dis o dos sais trese.
Oh, katong atong kuan na to dito taas.
Hakoto na ninja ron. Gaw? Hakoto ninja?
Asa?
Asa man Hakoto na?
Di di ra.
Asa man dalong kahoy day?
Ha?
Asa i- asang baya dalon?
Mo asa okay mo asa dan. Hindi ko apan mo.
I-repair daw ni sa mga balay mga boss. Kay wa pa ka repair sa bagyong Odette nga niagi. So dire atong unit ay. <clears throat> Kunti na lang yung kadena. So bago pala to mga boss. Kasi yung ano nito una sira na. Binilhan ko na lang ng bago. <clears throat> Saka dun ay may aanuhin pa ako dun. Sani pa daw. Salamat sa paglantaw mga boss. Ug paki-follow na lang sad or paki-subscribe sa YouTube channel. Thank you. Ang ato daw si Uncle ituod no. Wa siya kauban ron kay nagpinising sa balay. Okay kayo. Sana all.